Idol, sharing-sharing muna ulit tayo. Um, nanonood kasi ako ng vlog ng mga natapos ko. At um, ito, kinag sanayan ko na na mag-review ng mga ginagawa kong video. Yung mga pag uh, wala akong ginagawa dito, kapag namamahinga ako, nagre-review ako ng mga vlog na ginawa ko, kung ano na yung mga um, na-share ko sa inyo. At uh, kung ano pa yung pwede kong ma-share sa inyo. Uh, ngayon, nanonood ako ng isang vlog uh, tungkol doon sa body, body pain o joint pain na naranasan ko kamakailan. Um, gusto kong i-share din sa inyo yung uh, nabanggit ko doon na kahit kabataan, nakakaranas na ng ganitong problema dahilan sa mga kinakain natin, sa mga ginagawa natin. Yung bang tinatawag natin na ano, na um, lifestyle, ano, yon. Muntikan ko na malimutan yung lifestyle. <laughs> Ano, uh, nung una, yung mga lolo, lola natin, yung mga ninuno natin, uh, nararanasan, uh, nararanasan ang ganitong kondisyon, yung joint pain, body pain, uh, kapag ka umidad sila ng uh, matanda na. Ano, um, kalimitan tinatawag natin ito dati na sakit matanda. Pero ngayon hindi na siya um, advisable na tawaging sakit matanda dahil kal- karamihan sa nakakaranas nito, yung edad na katulad ko, edad na katulad mo, edad na katulad ng mga kabataan. Ibig sabihin, wala nang pinipili ang sakit na to. Ano nga ba to? Ano? Ano nga ba to? Bakit nga ba kahit yung kabataan nakakaranas ng ganitong sakit? Uh, actually, kaya ko gustong i-share sa inyo, kanina, uh, nagpunta ako sa doktor para um, uh, ipa-check yung bunso kong anak uh, sa kondisyon na ganito. Uh, kahapon, sinundo ko siya ng tanghali sa um, eskwelahan kasi may daing ng ganitong nararamdaman. Actually, hindi kahapon lang niya naranasan o naramdaman to. Maraming beses na na dinadaing ito. Ilang beses ko na rin napacheck up. Pero kanina, uh, nagdesisyon ako, uh, kahapon, ano, kahapon, nagdesisyon ako na ipa, um, ano, uh, schedule na para kanina yung check up niya tungkol dito. At ito yung mga kapit kong papel.
Ano, uh, request para sa laboratory. Uh, nabigla ako dahil uh, kala ko pagka complete blood chem, yun na lang yung kompleto na yun. Lahat ito pwede nang gawin at uh, nasa ano lang siya, nasa almost one thousand mahigit, ano, mga one two, one five, mga ganun. Uh, hindi lang pala, ano, uh, hindi pala complete blood chem yun, ano, kasi kapag ka, uh, may iba pang mga um, laboratory test na talagang napakamahal pala. Uh, dalawang set yung binigay sa akin, ano, isa yung complete blood chem, ano, yung complete blood chem, uh, para makita kung, dahil di ba nabanggit ko, nakwento ko sa inyo yung uh, history ng pamilya. Ano, history ng pamilya ko na may diabetes, uh, tumataas ang sugar, kahit ako, uh, nagdiyeta na rin ako kasi may mga pre-diabetic na ako. Yung dalawa kong anak, nung itinest ko doon sa pang-test ko ng sugar, um, medyo tumataas na rin. Ngayon, uh, gustong masigurado ng doktora na um, ano yung kondisyon pagdating sa sugar. Ano, kasi yung pananakit ng buto, yung pananakit ng katawan, posible na kung meron kang mataas na sugar, pwedeng dun mo nakukuha. Ano, uh, yung kanyang test, sinamahan pa nung ano, ng, ano, yung, ano nga yun, yung H B A, ata yun, H B A one C ba yun? Yung para makita yung back ng, yung three months before ngayon, ano, uh, para yung history nun, para makita kung tumataas yung sugar niya doon. Ano, hindi ko masya, hindi ako masyadong pamilyar sa ganito, pero yun yung pagkaunawa ko kanina. Um, family doctor namin to, um, malaki yung naitulong nito sa panganay kong anak, itong doktora nito, kaya ito ay talagang malapit kaming mag-asawa dito sa doktora namin. Ano, uh, malaki yung tiwala namin para sa kanya. Yan. Uh, tinanong niya kami kung gusto namin ipa kung blood chem sa iba't ibang mga uh, test, ano, yung titingnan. Uh, tulad nung paliwanag ko doon sa mga video na ginawa ko, mga idol. <coughs> Parang ano eh, parang sumasakto doon sa mga idea ko dati. Ano, kaya ako, uh, yung mga suggestion ni doktora, uh, sinunod ko. Ipapatest ko lahat yung gusto niyang itest. Kasi parang yung idea ko sa Sa ano, sa um, uh, pangunawa ko sa sariling karanasan, sa, sa sarili ko, na yung mga nararamdaman minsan natin, uh, dahilan sa pagkakulang o paghina ng resistensya, pagkakulang sa mga bitamina. Hindi naman nakakapagtaka. Kasi um, sa mga kinakain natin, lifestyle nga eh. Actually, lahat ng nangyayari sa atin, uh, nagsisimula sa lifestyle. Ano, hindi ako nagtataka na bakit mm, madali magkasakit ang isang tao, bakit mm, uh, kung ano-ano nararamdaman nating hirap, bakit nanghihina tayo, bakit sumasakit ang katawan natin, bakit madali tayong kapitan ng flu, bakit, ang daming bakit ano na nangyayari sa ating sarili. Uh, pangunawa ko, dahil nagkukulang tayo sa bitamina dahilan sa mga napasok sa ating katawan, yung toxic. Ano, papaano pa pumapasok sa ating katawan na toxic? Kalimitan sa mga kinakain natin. Pangalawa, sa hinihinga natin, ini-inhale natin, polluted. Ano? Pangatlo, um, sa mga ginagawa na natin. Ano? Mga ginagawa natin, uh, kasama dito, maging bata man o maging matanda, kahit ikaw, kahit ako, yung paggamit natin ng mga gadget, radiation. Tapos yung gadget, habang ginagamit natin yan, uh, nagkakaroon tayo ng muscle pain dahil doon sa mga function ng katawan natin sa paggamit, yung radiation niyan, marami, marami mga faktor ang dahilan dyan sa gadget. Ano, yan. Uh, tapos, yun nga, uh, para doon sa uh, anak ko naman, um, yung gadget, ito nga eh, ito yung isa sa pinat gusto niya ipatest doon sa anak ko, yung vitamin D. Di ba, vitamin D nakukuha natin sa pagpapaaraw. Ano, sa pagpapaaraw, libreng vitamins yan. Ano, para sa atin. Kasi magpaaraw ka lang, may vitamin D ka na. Yun, kalimitan sa atin, lalo na sa mga kabataan ngayon, hindi na nasisikatan ng araw. Kapag hindi ka nasisikatan ng araw, nagkukulang o nagiging uh, problema para sa isang tao. Actually, madali siyang um, patunayan. Ano, kumuha ka ng isang halaman. Yung isang halaman, ilagay mo sa loob ng bahay mo. Isang buwan, dalawang buwan, tatlong buwan, magiging ibang itsura niya kahit pa dinidiligan mo siya. Ano, kahit pinapakain mo siya, Hanggang hindi siya naarawan, nag-iiba itsura niya, nag-iiba ang kulay niya. At kapag ka tumagal, namamatay yung halaman. Ano, biro nyo, pinapakain mo naman yung halaman, ano, dinidiligan mo eh. Pero, unti-unti siyang namamatay. Ganon din yung tao. Ano, bakit yung mga kabataan mas madaling pagkasakit, lalo na yung sa vitamin D? Bakit nagkukulang? Kasi yung kinakain natin, um, kulang yung vitamina dahil sa um, chemical, ano, mga na, artificial chemical, ano, um, mas madaling magkaroon ng problema ang ating internal organ, lahat ng internal organ natin. Tapos, uh, yung dati natin ginagawa na naaarawan tayo, hindi na tayo naaarawan, pahina na pahina yung immune system natin. Ano, pahina na pahina ang immune system natin, kaya madami mga kabataan mabilis magkasakit. Tapos nga yung radiation, ang kalimitan yung gadget, yung cellphone, ang dahilan. Ano, hindi ka naaarawan, hindi ka napapawisan. Yung exercise ng mga kabataan natin, tayo dati, uh, nung edad na ganun tayo sa kanila, na-exercise tayo sa paglalaro. Uh, actually, yung paglalaro, maganda exercise yan dahil lahat ng himaymay ng katawan natin gumagalaw. Pinapawisan tayo, saka na-exercise yung lahat ng mga joints. Uh, kapag ka cellphone, kuha ko na isang cellphone. Pag binuhay mo to, kalimitan, dalawang, dalawang daliri lang. Kasi maglalaro sila, di ba? Dalawang daliri lang ang gumagalaw. Yung leeg mo, naka-stuck. Sasakit siyempre yan. Tapos, marami sasakit sa parte ng katawan mo kasi naka-stuck. Lalo na yung leeg. Kaya, yun, nagkakaroon tayo ng back pain. Ano, nagkakaroon sila ng back pain. Tapos, siyempre, dahil sa paglalaro, minsan, ang lapit-lapit na, nasisira yung mata. Tapos, pumapasok yung radiation sa um, katawan nila. Tapos, ang tagal ng oras na nakatutok sila. Yun yung ano, yun yung dahilan, isa sa dahilan daw, sabi ng ating physician. Tapos, i-share ko lang sa inyo yung laboratory kung gaano kamahal, kung gaano kung gaano <laughs> kadami. Ano, uh, actually dalawa to eh. Kasi kailangan ng ano ng fasting do sa um, complete blood chem. Pagpunta ko sa laboratory sa loob ng hospital, isa sa pinakamagandang hospital dito sa amin sa Calapan, tinanong ko kung pwede bang isang kuhanan na lang ng dugo para sa laboratory, para hindi naman magdoble. Kasi kanina, pwede ko nang paggawa itong isa na laboratory kasi wala naman siyang fasting. Tapos nung nagawa na yung request, sabi ni doktora, anong gusto mo ba? Um, magpa-blood chem pa rin ulit tayo para sa ano sa um, makita natin kung uh, tumataas yung sugar. Ano, uh, ika, ipaka complete blood chem natin. Sabi ko, sige po, kasi nasa history nga namin. Ano, nasa history namin. Ano, yan. Um, pwede kasi mangyari katulad nung nangyayari sa pamilya ko. Um, yung lola ko, lolo ko, walang history, wala siyang um, diabetes. Yung kanilang magulang, hindi naman alam kasi nung unang panahon pa yon, hindi, hindi ganun ka high-tech yung mga hospital natin noon. Kaya hindi nila alam kung may diabetes o wala yung mga lolo ko sa tuhod o lola ko sa tuhod. Kahit wala yung lolo at lola ko ng mataas na sugar, yung lahat ng anak niya kasama nanay ko, mataas yung sugar. Kaya sabi nga, kung pre-diabetic pa ako, pwede sa mga anak ko na magkaroon ng mataas na diabetic. Ang problema, pag bata, nai-insulin. Ano, kaya mas magaling na yung sigurado kami, sigurado tayo. Baka kasi doon nanggagaling yung pananakit ng um, katawan. Pero posible, ito yung una niyang request, yung sa mga vitamins. Ano? Ah, yung sa sodium, sa potassium, calcium, ah, tsaka sa vitamin D. Ano? Yun yung una niyang i-request. Ah, actually, napakamamahal pala nito. <laughs> Ano? Napakamamahal pala nito. Uh, isa-isahin ko yung ano ha, yung mga itetest. Ano? Ah, uh, humahalaga siya ng eight thousand seventy. Ano? Um, yung hospital, meron siyang araw na may promo. Sabi ko nga doon sa hospital, baka pwede sa promo na lang. Kasi sayang naman yung ano, makaka-discount ako ng nasa eight hundred. Tapos subukan ko yung health card na binabanggit ko sa inyo. Actually, nagamit ko na siya nung nagpa-laboratory ako. Pero parang sa pagkakaintindi ko, uh, pwede siyang magamit ng aking mga kapamilya katulad ng asawa ko at saka ng dalawa kong anak bukod do sa na-consume kong benepisyo. Uh, kaya mas lilinawin ko siya bukas kasi may activity ako sa opisina, hindi ko magagawa. Kasi Lunes pa naman ipapa-blood chem ko kasi dahil nga doon sa promo, sayang din yung eight hundred. Pabili na rin ng vitamins yung kung sakaling may kakulangan nga sa vitamins yung anak ko. Yun, um, baka maka-discount pa ako doon ng nasa, ano, nasa one five, parang one five yung cover nun eh. Yan. Uh, pag naka-discount pa ako nasa one five bago yung eight hundred, malaking ano na, diskwento na yon. Kasi eight thousand seventy talaga eh. Ano? <coughs> Ito yung mga ano, yung mga presyo. Wait lang, kuhanin ko salamin ko.
Ah, itong problema sa atin, kailangan ng salamin sa uh, ganitong edad. At uh, yun nga, isa din problema sa may acid reflux, madali talagang humina yung mata. Tuloy, kailangan ko ng pabago sa salamin. Dahil nga pala, isa pang ano, yung sa katulad kong acidic, uh, medyo matakaw tayo sa salamin. Dahil doon sa siguro yung moist ng ating mata na linalabas, ano, singaw ng ng ating katawan, saka ng ano, medyo acidic, nakakasira siya ng lens. Mabilis masira yung lens. Nagtataka nga ako bakit ang bilis-bilis. Samantalang sa asawa ko, saka doon sa iba kong kakilala, hindi naman ganun. Eh, maingat ako sa salamin, pero mabilis siya ma, ano, siguro dahil doon sa acid. Ano, mataas din kasi yung acid ko, di ba? Ayan. F B S. Ito ha, yung mga gagawin niya. F B S dito, ano magkano ito? two seventy. Ano? Tapos yung cholesterol, triglyceride, H D L, L D L, nine hundred. Ano, yung tatlong yun. Tapos yung B U A, two thirty, B U N, two thirty, creatinine, three hundred, S G P T, three hundred, S G O T, three hundred, sodium, three hundred, potassium, three hundred, calcium, three hundred, H B one C, H B A one C, eight hundred. Napakamahal nga pala nun, ano. Ito yung para malaman yung ano, yung history nung within three months nung iyong sugar. Yun yung pagkakaintindi ko, ano. Tapos magnesium, eight hundred. Yun, kailangan din yung magnesium kay sa anak ko. Tapos ito pinakamahal, yung vitamin D, three thousand one hundred fifty. Ano? Samantalang libre, sabi ko nga libre na to eh. Yung vitamins na ito, nagkulang ka pa, magpapa-araw ka lang. <laughs> Hindi ko na sabihin sa inyo kung anong hospital to kasi mm, parang hindi nyo naman alam kung ano yung ano, uh, yung kinuhanan ko ng presyo. Ano? Pero yun nga, napaka uh, mahal talaga magpa-gamot, pero may makakatulong naman, ano. Uh, sa akin, ilalakad ko to do sa medical assistance ng sa city. Titignan ko kung mako-cover pa siya kasi nagamit ko na eh. Uh, siguro baka ma-cover pa rin. At least malaki yung madi-discount. Pero kung ito ay yung regular na blood chem, ano, may mga additional kasi, may mga special na ano na um, test, ano, may mga special na test na hindi cover, hindi siya mako-cover talaga dahil ang mamahal. Ano, uh, yun yung nagiging problema minsan natin, ano. Pero um, kung ito ay ordinary na blood chem, yung complete blood chem, halos libre na to. Ano, halos libre to basta't nakuha ko yung medical assistance. Ngayon, kung kayo, pwede pa naman kayong lumapit sa iba pang mga ahensya katulad ng sa congressman, sa Kapitolyo. Itong sa akin lalapit, yung ginagamit ko ito sa city. Ah, yun. Ah, pero sa akin, siguro dahil busy na rin ako sa mga trabaho, dahil kung gagawin ko pa yon, ah, mapapa-leave na rin ako. Sayang din naman yung araw ng trabaho ko. Tapos, ah, madami akong hahabulin trabaho kung leave ako ng leave. Ano? Kaya sige na lang, ah, sasakripisyuhin ko na bayaran na lang yung mga kakulangan doon sa makukuha kong financial assistance. Ano? Yun. Yun yung share ko lang sa inyo mga idol. Ano? Um, ingatan din natin yung mga anak natin sa paggamit ng gadget kasi itong ganito, sa ganun, sa ganun nakukuha. Um, wala na tayong magagawa, andito na, andito na yan. Uh, alalayan ko na lang sa susunod na hindi na, na mabawasan, ano, mabawasan yung gadget. Kaso minsan, yung kabataan, bukod sa, sa paglalaro, uh, minsan, pag nagre-research sa cellphone na rin eh, ano, uh, para sa eskwelahan, nagre-research, tapos minsan, um, may group chat sila na nandun, yun, hindi natin maiiwasan yan, ano. Pero habang maaari, kung limitahan na lang, ano, lim- may limitasyon ang paggamit ng ganito, bigyan ng oras ng pagpapainit <laughs> sa araw, ano, uh, pag kahit maglaro sila sa uh, arawan, may exercise, kailangan exercise para mm, magkondisyon yung mga joints ng mga kabataan natin. Ano, uh, pangkaraniwan na daw po ito nangyayari sa mga kabataan. Ano, pangkaraniwan na, na nararamdaman kasi nga sa um, pagbabago ng buhay natin, pagbabago ng panahon natin, kasabay yung ganitong uh, lifestyle, at ito yung lifestyle na makabago na kung maaari, um, ihadlangan natin ng kaunti para naman ibalik natin yung lifestyle <laughs> dati. Ano, kung pwede, maibalik natin lifestyle dati para doon sa mga mm, kapamilya natin, para sa mga anak natin, sa mga apo natin. At least, uh, mapawisan, ma-exercise sila, maarawan, tapos mabawasan yung radiation. Ano, masyado matindi yung radiation. Yun lang mga idol, sana nakapaghatid ako ng kaunting kaalaman para sa inyo at natulungan ko kayo, hindi lang ikaw, aking kaibigan, kundi ang mga mahal mo sa buhay, mga kabataan, anak mo, apo mo, pamangkin mo, o kung sino man na mga kabataan na malapit sa'yo. Yun lang at uh, God bless you. Ingat tayong lahat.